So ito ngayon guys, kakain kami ng Paris ni Ra Idol.
You know? Vlog na lang, oh.
Saan tayo Idol?
Vlog ka na lang, boy.
Ito lang sa tabi-tabi.
So ngayon kami ay kakaon ng Paris mga kaibigan.
Bossing. Ano pala ba, boss?
Oo. <laughs> Kami ay mga vlogger ngayon.
Wag yan, boy.
Sakit ganito, hindi naman sakit.
Saan tayo kakain?
Ay, wala. Wala yung pares dito. Ano yan? Wala ko, wala eh. Sa kanila yan. Benta ng ano.
Saan na yung Paris? Umalis?
Dito na tayo na kuya.
Wala. Wala na pares, boy.
Dito na wala tayong choice.
Dito daw. Dalawa 150 ang Paris. Dito ba?
Pares po. Pares. Apat.
Dito daw.
Kayo lang, kayo lang. Ha? May attend ako birthday.
Paris
Ano kakain?
Attend ako ng birthday.
ni Manong.
Sana all birthday. Diba? Sama-sama, di ka pala kakain.
Eh,
Ah, kayo mo.
Gulaman ako.
sana all.
Ah, ha?
May gulaman nga.
Kwenta lang. Kwenta.
Nauuhaw ako eh.
Ano ano ba?
Kumain ng mga busing oy.
Ay, bakit Wow, yung pare.
Kinagutom kami.
Wala ka dyan, ang na lang. Ay, ang pares, pares. Pares na lang, boy.
May sili, may spring onion, mayroon pang silang durog na
Pares lang. Vlogger, oh, grabe.
Gulaman.
garlic, may ano pa, black pepper, may chili sauce, yun oh.
Black pepper.
Kalami. Ito kay paring Max oh.
Tsara, oh.
Overload.
Si Diwata, pare. Si Diwata nawawala.
Asan si Diwata?
Yung kanto.
Tuma Tumakbo, oy!
Ay, wag.
Tumakbo.
Diwaga na, hindi diwata. Uy.